Hello, good morning mga kasuper, kasari, kanegosyo, mga kumare. Time check natin 6:41 a.m. Saturday, January 11, 2025. So, dumating ako galing palengke ng 6:20 a.m. Kasi pumunta ako ng palengke, nagising kasi ako, nagbukas agad ako ng tindahan ng 5 a.m. So, habang ako'y busy nga dito sa tindahan, naalala ko naman na itlog day nga pala today. Ito kasi yung araw na yung mga basag. Marami kang mapipili ng mga basag price pero mga hindi nga basag. Kaya mabibenta ko pa rin siya sa normal price ko ng 10 pesos each. Hindi muna sana ako bibili kasi kahapon bumili ako ng isang tray ng medium size ng 240. O diba ang laking diferensya kapag binenta ko pa rin itong basag price kasi nga wala siyang mga basag, mga napipili. Napakalaking tulong dahil dagdag kita ko. Biruin mo 6 pesos, pwede ko siya ibenta ng 10 pesos kasi nga hindi pa siya basag. Kahit crack, wala siya. Kasi yung may mga crack, yan naman ay panluto ko naman sa akin. Lalo na yung mga anak ko, mahilig sila sa itlog. Madalas kahit may ulam, itlog pa rin. O diba, itlog pa more. Kaysa naman kumuha sila sa tindahan, kaya naman talagang bumibili ako ng basag, panggamit din namin. Para naman medyo makamura tayo. So, at dahil nga Sabado, so buena mano pa lang natin, awa ng Diyos sa 11 pesos. Isang Marlboro Blue at saka isang Max na puti. Kaya 11 pesos. Hindi ko lang alam kung kaninang pag-alis ko ay may bumili kasi nagpapaskil ako rito sa tindahan ko ng walang tao lumabas kapag ako ay pupunta sa palengke. Grabe no, kahit anong lamig ng panahon talaga ako lumalabas talaga na walang jacket, walang pajama. Dahil panigurado kapag naglakad ka ay babanasin ka na rin kahit anong lamig. <laughs> So ito nga pala yung mga nabili ko ng mga basag price ng mga itlog. So meron dito yung ano, basag talaga siya. Ayan. So ito kasi malaki siya kaya kinuha ko na rin kasi panluto nga namin. Tapos meron pa dito yung basag. Ayan. Dahil nga malaki siya kaya kinuha ko na rin. Ito naman yung mga panggamit talaga namin. Tapos ito, meron siyang crack. Ayan. Pag mga ganyan ay pang personal na gamit lang namin yan. Pero yan, karamihan dyan, mga ilan-ilan lang naman yung mga basag talaga na napili ko. Kasi nga, yan ang mga panluto ko. Para hindi nga kuha ng kuha yung mga anak ko dito sa tindahan kapag gusto nila ng itlog. Dalawang tray itong nabili ko. So, itong isang tray as in, wala talagang basag dyan. Tiningnan ko yan na mabuti. Kaya, pwede ko pa rin itong ibenta ng mga 10 pesos. O, diba? Ayan o, wala siyang basag.
Isa ito sa mga hinahabol ko talaga na minsan gigising ako na maaga para bumili ng mga basag price ng mga itlog. Kasi dyan nga tayo babawi ng ating kita sa ating mga itlog. Tuwing Miyerkules at saka Sabado at saka Sunday, yan, may mga basag sila. Pero minsan wala rin naman silang mga tindang mga basag. Kasi kahapon pagbili ko rin, Friday, wala naman mga basag sila. Kaya bumili na lang din ako ng medium size, yung 240 per tray. Yun nga ay binibenta ko siya ng 10 pesos each. Ito yung nabili natin kahapon na isang tray. Ayan, medium size pero malalaking mapipili mo kadalasan. Kaya yan ang kagandahan kapag bibili ka ng mas maaga, makakapili ka ng mas malaki. Ayan pa oh, laki. Sabi nga ng mga customer ko, ang lalaki daw ng itlog ko. Pero minsan maliit kapag tinatanghali ako ng bili. Wala pang bawas ito kasi dito ako bumawas dun sa luma. Ito ay December pa itong mga luma ko na ito. Ayan, 4 na piraso na lang yung luma nating itlog. Kapag may mga bumili, inuuna ko dito sa mga basag price ko ng mga itlog. Yun yung mga inuuna kong ibenta, yung mga basag price. Ayan, dito ko siya nilalagay sa ilalim para iwas mabasag, iwas na madanggil ng aking mga anak, lalo na pag sila nagbebenta. Pabara-bara lang ang lakad dito sa tindahan. Hindi naman kasi kalakihan ang aking tindahan. Kung tutuusin, ang dami kong gustong idagdag ng mga paninda, kaya lang masikip na ang space ko. Ayan o. Ultimo yung mga Red Horse ko, wala siyang case. Naghihintay ako na mabibili sa junk shop ng mga basyo. Compare mo kasi kapag magde-deposit ka dito sa mga bilihan, mahal. Kasi itong basyo ko na ito ng Coca Salo, dalawa ito, nandun sa garahe yung isa. Ayan, 50 pesos dalawa, diba? 25 pesos each lang. So, ayan, update, update muna tayo sa ating mga panindang lagas. Ayan. Ang dami na rin natin mga kailangan na naman bilhin. Yung Coke mismo natin, Sprite mismo. Dito sa mga noodle section, itong Lucky Me Chicken natin, 3 piraso na lang yan. Kaya kailangan natin bumili. Wala na tayong stock niyan. Tapos, ito yung malaking ano natin. Yung kasalo pack ng pansit canton, yung sweet and spicy, wala na rin tayo. Plus, ito, nung huling pabili ko sa anak ko sa suki ko ng grocery is wala itong stock. Kasi nag-iisa na lang itong chili mansi natin ng kasalo pack. Dito sa mga to, ay marami pa tayong stock sa mga maliliit natin pansit canton. Dito sa mga dilata natin, yung Argentina, tsaka yung Century Tuna na flakes in oil, at tsaka hot and spicy San Marino yellow na 150 grams. So, yun na muna ang kailangan nating ipabili sa aking bunso sa mga dilata natin. Kasi Argentina natin yan, walang-wala na talaga tayo, kaya kailangan na talagang bumili. Lalo mabenta ang Argentina corned beef.
Tapos, wala na rin tayong Emperador Double Light na 1 liter. Kagabi yung dalawang piraso na natitira ay nabenta na. Kaya kailangan na naman natin ng puhunan para pamili na naman ng ating mga alak. Dahil nasa 1,998 ang isang box ng Emperador 1 liter. So, meron na ako ditong listahan kasi ginawa ko kasi start ngayon January. Kapag meron ako nakikita na mga wala, agad-agad nililista ko na para hindi na ako makalimot. So, yan, ginawa ko na yan kahapon. Bawat maalala ko at makita ko, nililista ko na agad-agad. Meron pala ako ditong lista ng Youngstown Red, pero baka hindi ko muna ipapabili yan. Baka buburahin ko muna kasi napakatumal ng Youngstown natin. So, tagtumal talaga ngayon, pero thanks God, ay nakakalampas pa naman tayo sa quota. Ito yung mga nabili natin tinapay kahapon, ayan. Yung burger buns natin, wala pang bawas. Ito, nabawasan. Nabawasan. Tigtatatlo yung binili ko nitong may palaman, tatlo nitong may ube na palaman. Ito naman ay matamis na palaman. Ayan. Kasi nga matumal ngayon ang ating mga tinapay. So, ito lang yung nabenta, isang piraso yung ganitong ube. Sa mga candies naman natin section, hindi muna tayo magpapabili ng ating mga candies dahil tagtumal. So, yun lang muna ang kasari ang ating Saturday update sa ating tindahan. Thank you for watching and see you on my next vlog. Maliwanag na kaya kailangan na natin patayin yung ilaw natin. Bye-bye!